Just let me hear some of that rock and roll music. Radio
The Beatles sa Pilipinas, isang dokumentaryo ng kontrobersyal na pagbisita. Bisperas ng Hulyo, nineteen sixty-six, dumating sa Pilipinas ang pinakamalaking banda sa kasaysayan ng musika, ang The Beatles. Ngunit sa halip na isang matagumpay na tour, nauwi ito sa isang kontrobersyal na insidente na muntik nang magdulot ng malaking kapahamakan sa grupo. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanilang pagbisita? Bakit ito naging isa sa pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng The Beatles? Unang bahagi, ang pagdating ng The Beatles. Noong ikaapat ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at animnapu't anim, lumapag sa Manila International Airport ang The Beatles, John Lennon, Paul McCartney, George Harrison, at Ringo Starr. Ito ang unang pagkakataon na dumalaw sila sa bansa para sa dalawang concert sa Rizal Memorial Stadium, kung saan libo-libong Pilipino ang naghintay na makita sila ng personal. Subalit, mula pa lang sa pagdating nila, ramdam na ang tensyon. Hindi tulad ng kanilang mga tour sa ibang bansa, sa Pilipinas ay hindi nila naramdaman ang proteksyon at V I P treatment na karaniwan nilang natatanggap. Sinabi ni Tony Barrow, ang press officer ng banda, na hindi nila inasahan ang agresibong pagturing ng mga autoridad sa airport.
Yeah, go on, you say that.
We got to the airport and our road manager had a lot of trouble trying to get the equipment in because the escalators had been turned off and things. So we got there and we got turned, uh, put into the transit lounge. And then we got pushed around from uh, one corner of the lounge to, to another, you know.
You treat like ordinary passenger, ordinary passenger, you were saying.
Yeah.
<laughs> Kicking. We saying ordinary passenger, what? He doesn't get kicked, does he? <laughs>
And so they started knocking over our road managers and things.
Ikalawang bahagi, ang nonseming imbitasyon sa Malacañang.
All over.
Isa sa mga pinakamalaking kontrobersya sa kanilang pagbisita, ay ang hindi nila pagdalo sa isang almusal na inihanda ng unang ginang Imelda Marcos, sa Malacañang Palace. Ayon sa kwento, inimbitahan sila ni Imelda upang makipagkita sa kanya, at sa kanyang mga anak, pati na rin sa iba pang prominenteng personalidad sa bansa. Ngunit hindi ito naipaalam ng maayos sa banda at sa kanilang manager na si Brian Epstein. Nang hindi sila sumipot, naging malaking usapin ito sa media, at naglabas ng pagkadismaya ang kampo ng mga Marcos. Naging headline ito sa Philippine T V, at pahayagan, kung saan ipinakita na tila lumapastangan ang The Beatles sa unang pamilya ng bansa. Dahil dito, nagalit ang maraming Pilipino, lalo na ang mga taga-suporta ng administrasyon ni Ferdinand Marcos.
Ang epekto ng insidente. Pagbalik sa England, hindi na napigilan ng The Beatles na magsalita tungkol sa kanilang masamang karanasan sa Pilipinas. Ayon kay John Lennon, ito ang isa sa pinakanakakatakot nilang karanasan bilang isang banda. Si Ringo Starr naman ay nagsabing pakiramdam niya ay hindi na sila makakalabas ng buhay mula sa Pilipinas.
Well, he tried to kill us, President Marcos, the Beatles.
Yes, do you want to review that?
Yeah, well, we went to um, Manila back in the sixties, the Beatles on a tour, and uh, we did the concert. The next morning, we were in bed, and somebody knocked on our door of the hotel suite saying, come on, you're supposed to be at the palace.
Ang pangyayaring ito ay nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng musika sa bansa.
And we said, no, we're not. We weren't, we didn't have any engagements anywhere, but somebody had, you know, some smart guy.
Ang insidenteng ito ay isa sa mga dahilan kung bakit naging mas maingat ang banda sa kanilang mga susunod na paglalakbay. Pagkatapos ng kanilang isang libo siyam na raan at animnapu't anim na world tour, itinigil na ng The Beatles ang kanilang live performances at nag-focus na lamang sa paggawa ng studio albums. Ang The Beatles ay isang banda na hindi lamang bumago sa industriya ng musika kundi pati na rin sa kulturang popular sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng kanilang kasikatan, hindi sila ligtas sa kontrobersya, at ang kanilang karanasan sa Pilipinas ay isa sa mga pinakamalaking pagsubok na kanilang hinarap bilang isang grupo. Ngayon, mahigit limang dekada na ang lumipas, ngunit ang kwento ng The Beatles sa Pilipinas ay nananatiling bahagi ng ating kasaysayan. Isang aral na sa mundo ng musika at diplomasya, ang maliit na hindi pagkakaunawaan ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Bagamat hindi na sila muling bumalik sa ating bansa, ang kanilang musika ay patuloy na minamahal at pinakikinggan ng maraming Pilipino hanggang sa kasalukuyan. Ako si Ka Lokoy T V, at ito ang The Beatles sa Pilipinas, ang kontrobersyal na pagbisita. Isang pagbabalik tanaw sa isang di malilimutang yugto ng kasaysayan. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Ka Lokoy T V para sa iba pang makabuluhang kwento. Hanggang sa susunod nating pagkikita.